For today's video, nandito pa po kami sa ano, <laughs> sa sasakyan dahil medyo natagalan tayo for today's video. So, pauwi kami guys, papunta ng Pangasinan at yung aming lolo is pass away. Nung ano pa, nung ano yata eh, nung Sunday? Sunday yata. So, ayun. So, medyo matagal-tagal, 6 hours ang ating travel time. So, isasama ko kayo sa ating travel today. So, alam nyo ba guys na 99 na siya. And supposed to be, mag-100 na siya. Parang 4 months na lang yata is 100 years old na siya. Pero, ayun, sad to say,
Hindi na ito nakaabot ng 100, no?
kaya nga eh, meron.
Arlene, may biodressing ka ba dyan? Ako,
Nasa taas, wala. Nasa taas. So, yun. Sayang nga hindi pa siya umabot ng 100, pero gusto niya yata talaga siyang kunin ni Lord.
Hey. Ikaw, wala ka rin eh. Sit down, sit down.
<laughs> Kaya, ayun.
Sit down properly. You're with Tita Mari.
Hanggang 99 lang siya.
I'm going to cry.
99.6 months. 99 years.
Candy, may candy ka?
Eh,
This is a forgiveness. May candy ka na?
Hmm?
Bubble gum.
99 years and 6 months.
Meron, meron. Bubble gum.
So, sayang, di ba?
Bubble gum.
100. Pero, okay na rin yun kasi, di ba, matagal na rin naman namin siya nakasama.
Meron kang bubble gum.
Thanks God at umabot siya ng ganun katagal.
Mint, double mint.
At least, kahit pa paano nakita siya ng mga kaapu-apuhan na medyo may isip na. Unlike si Amaris, gagaya nito, naabutan niya siya guys, kaso hindi sila nakapag-meet due to pandemic niya.
Marami.
So, dapat talaga uuwi din kami kaso hindi nga kami nakauwi dahil nga pandemic at maraming mga restrictions. So, yun. So, yun lang guys. And update ko kayo later kapag ka on the road na tayo.
Dito ka na lang, anak.
Okay, so nag-aayos pa kasi si Daddy Rodel ng mga gamit sa carrier.
Tabi ako dyan. Ha?
At, ayun.
Oo nga.
Gusto niya kasi secured na secured. Okay, so see you later. Bye!
<laughs>
Hermes. Hello. Say cheese. Tumatay yata si Malis ah.
Parang may away
I ride the bike.
Ha?
Look, Mommy, it's wee. Hi. It's mine. Where's the other one? Oh, we're going up.
Bakit naman?
Watch out!
We're going.
Another one.
1, 0.
That's so scary.
Oh, that's so deep. Look, oh.
There's so much fun. Tahimik ah. There's another one.
So much fun.
Mom, there's another one. Another one. One, two, three, go!
Honey?
No. Please, I want honey now. Daddy, I want honey.
Yes. Di ba may bayan? Isa. Tayo na siya.
Parang banda rito tayo na-check.
Right there yet. Tapos yung malaking hippo. Saan? Saan yung river?
Bayan ng
Ay, wala na.
Dirty water.
Hindi, dito na.
No, it's not dirty water, Gia.
Nandito na nga tayo guys sa pinaka-probinsya namin and mga 30 minutes pa bago talaga natin marating yung pinaka location namin kasi nasa bundok talaga siya.
Ba dito?
So, nandito na nga kami guys sa taas at as you can see, medyo gabi na. Ginabi na kami sa pag-akyat kasi medyo mahirap talaga yung pag-akyat dito. Hindi siya flat yung daan. I mean, hindi pa, partly hindi simentado yung daan. So, ito yung mga ganap ng unang gabi namin dito. So, ayan, meron na mga nagsusugal. At ito guys, so, ito yung pinaka-morning na namin. So, ang ganda sa taas kasi parang feel na feel mo yung pagka-fresh ng hangin. <laughs> So, kagigising lang namin dito kasama yung mga bata. Ayan, pinicturean ko si Ate Gia at Tracy. And ito yung pinaka-first morning nila. Gusto nga nila bumalik dito actually. Kaso, syempre, hindi naman ganun kadali kasi medyo malayo nga yung Pangasinan. So, ayan guys, ito na yung ganap kasi yung pagdating namin is papalibing na yung aming lolo. So, apo sa tuhod si Amaris kasi ano siya. Ayan, kami yung mga first cousin. So, ayan guys, may picture-picture din siya sa mga relatives namin dito. And ito na yung pinaka-last na viewing namin na makikita namin si Tatay. So, ayan guys, unti-unti na nga tinatanggal ng mga, ang tawag nito, yung <laughs> maghahatid. Hindi ko alam kung ano tawag doon. So, ayan, tinatanggal yung mga bulaklak kasi nga, ayan na, it's time to bye-bye na kay Lolo. So, yung mga ibang footage is hindi ko na sinama dito for personal na lang. Pero ito yung ganap na at this moment. So, morning to and bago yata mag alas 12 ito. Kailangan ano na, ayan, nalibing na si tatay. So, ayan, ganito yung setup. Simple lang mag-setup dito guys sa probinsya. Hindi masyado mabongga. Pero medyo maganda na rin naman ang service na to kung i-compare natin. So, ayan. Tinatanggal na ni Kuya yung mga accessories. And last na to guys na <laughs> makikita namin talaga si tatay. So, ayan guys, and watch nyo lang kasi medyo malayo pa yung pagbababaan namin kasi nga, di ba, nasabi ko na it's on the top of the mountain. Para mga 30 minutes to 40 ang pagbaba. Yan, depende sa lakad. So, itong pagbaba namin, syempre hindi mabilis. Ayan, ganito yung nilalakaran dito. Nasa mountain talaga siya. Ayan, ganito yung nilalakaran. Partly is semento, yung iba hindi. So, may ibang daan dito na medyo maganda dumaan. Meron din medyo hard ang pagka-rough niya. Yung rocky road talaga ganon.
Ayan, so lahat is mga nakakombo lang. So itong time na to is pababa na kami. Kaya ito na yung ating video ngayon.
Para saan?
Mommy, hold.
Reach. After 30 to 45 minutes, nandito na kami sa pinaka main road. Itong main road naman guys is semento na. Compare dati, medyo hindi maganda pa yung daan.
Padaanan.
Actually, semento din naman noon kaso mas road widening ngayon. So ito na yung church na kung saan na dadasalan si tatay. So ito yung church na yun. Actually, nung namatay din si nanay, yung aming lola, dito rin kami nag-conduct ng misa para kay nanay. So, same procedure since nung namatay yung aming lola is minimisahan at ganito, nagpalala sa viewing, nag-ano kami ng holy water doon sa kabaong bago siya idalhin sa libingan. So, ganito yung sistema sa amin. Nag-aalay lakad ang mga tao. Pero kung hindi naman kaya, pwede namang gumamit ng sasakyan, lalo na doon sa mga elderly. So kami, naglakad kami since kaya naman lakarin and capable naman tayo maglakad. So itong paglalakad namin guys, ganito ang usually na nagiging scenario at ang kumakanta dito ay live. So hindi siya yung parang tape recorded ganyan. Live talaga na tao ang kumakanta.
So, tapos na guys yung naging ceremony doon sa may cemetery, and this time ay paakyat na kami doon sa bundok. At ayan guys, ito na yung last na gathering namin kasi some of my relatives is pa maagang pauwi na ng Maynila. At ayan, ito nag-iimpake na kami ng mga things namin.
Good morning, guys.
So, it's nice to be back dito sa place na to kasi ito talaga yung hinalakhan ng mother namin.
Oh, kita mo, Macloyd, oh. Ang sipag-sipag naman yan. Oh. Kita mo. See? They doing the what?
Kaya hindi rin namin alam <laughs> kung kailan ulit kami makakabalik dito kasi it's very far and mahal ang gasolina, mahal ang toll gate, and you will be spending at almost 10 to 10, 15, 10, 15 to 20,000.
Ano ba yan? Nag-aararo ba yun? Oh, kita mo, Macloyd, oh. Ang sipag ko. You see? The small boy.
So, sobrang mahal talaga guys. Hindi ganun ka easy. So, dito guys is isang sasakyan lang kami kasi pag nagdalawang sasakyan pa kami is medyo mahal na, di ba? So, this time, ayan ang view ng lugar ng mother ko. Dito siya lumaki. It's nice to see na ganito yung lugar. So, marami na rin daw nagbago dito sa lugar na to. Pagka gabi, ganito ang scenario. Pagka <laughs> umaga, maganda rin ang pag ano ng araw. So, ito guys ay, ayan, nag-aayos-ayos na kami ng mga ganap sa amin. And ito yung nagiging scenario dito pag umuwi kami lahat nakatent. Hindi siya comfortable kasi marami and mahirap pag gumalaw kasi nga limited lang ang CR and yung water supply hindi rin ganun kaganda. So, pero ngayon medyo convenient na kasi nga may faucet na. Paano madali-dali.
Yes, we don't need that.
Pauwi na tayo guys, pero mag-i-stop over muna tayo dito sa swimming kasi gusto ng mga bata maligo sa beach. So magna-night trip naman kami kaya ang plan namin na kasama talaga sa itinerary namin is mag-swimming muna. So dito kami maliligo sa Jenny's.
Yun, oh.
You know, yun talaga maganda.
Ayun na, Junis Cottages.
O, dyan nga tayo nag-ano noon. To.
Aray!
Mato.
Gusto niyo ba, dyan tayo?
Dyan tayo nag-ano noon.
Sa Bungad, Junis Cottage.
Diyan ba yon?
Oo, dyan tayo nag-ano noon.
Okay ba dyan?
Okay rin naman.
Okay na yung ano dyan.
Yung CR dyan.
Basta merong CR.
Okay ba dyan?
Daddy, I want to go this way to go to the beach.
Ha?
Ay ano?
Daddy, can we go to the beach this way?
Pinuntahan natin noon. So, welcome dito sa beach ng Pangasinan. Ito yung kinalakihan ng mother ko. Sabi nga ng mother ko, hindi daw sila nagsuswimming nung araw kasi parang hindi naman sila nagagawi dito. Pero guys, sobrang lapit lang. As in, bababa ka lang ng bundok, nandito lang sa kabilang side. Maalala ko nga nung mga bata kami, never talaga kami nakapunta dito. And natutuwa ako kasi na-discover <laughs> namin na meron pala talagang beach dito. Maganda ang buhangin, malinaw ang tubig, hindi polluted. Salamat talaga ako kasi na-experience sa mga anak ko yung lugar ng kanilang lola.